DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Pumanaw ang mga magulang natin dahil sa kagagawan mo! At ako naman nawasak ang buhay dahil din sa'yo! Ano ba ang pagkakasala namin para sapitin ito? Kinamumuhian kita! Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Binaboy nila ako, Chong. Susi! Binaboy ako ng mga hayop na barkada ng kapatid ko.
Bakit ba sila nagpunta dito?
Hinanap nila si Rex.
Oh.
At nang sabihin ko wala dito ang hinahanap nila, ako ang pinagbalingan nila.
Diyos ko.
Mga walang hiya, mga walang awa. Kakasuhan natin sila, Camille.
Gusto ko na mamatay, Chong. Sira na ang buhay ko.
Camille, huwag ka mag-isip ng ganyan. Makakabangon ka pa. May awa ang Diyos.
Tama ang kaibigan mo, Camille. Narito kami. Tutulungan ka namin.
Sana sinama na lang ako ni Inay nang namatay siya. Para hindi ko na dinanas pa ang mapait na karanasang ito. Sana ay sinama na lang niya ako.
Kakasuhan natin ang mga adik na yon. At hindi tayo titigil hanggang sa mabulok sila sa bilangguan.
Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin, Lolo Kulas. Tinanggap niyo ako dito sa inyo. Tinulungan niyo po ako magkatrabaho dito sa sementeryo.
Dahil tinulungan mo rin ako. Isa pa, naawa ako sa iyo.
Hindi po ba kayo natatakot na kasama niyo ako? Alam niyo pong adik ako.
Alam mo, naniniwala ako na kaya mo pang magbago. Ang sabi mo nga, mula nang ilibing ang iyong ina, hindi ka na tumikim ng droga. Hindi ka na nagpakita pa sa mga kabarkada mo.
Totoo po yun, Lolo. Dahil nakukonsensya po ako sa nangyari sa nanay ko.
Kaya nga gusto kong bigyan ka ng pagkakataon.
Lolo, salamat po. Maraming salamat. Hayaan ninyo, hindi ko sisirain ang pagtitiwala niyo sa akin. Magbabagong buhay na po ako.
Hindi. Paano yan? Baka tirahin tayo ni Rex kapag nalamang pinagsamantalahan natin yung utol niya.
Naisip ko na yan, Bobot.
Dapat, di na lang natin pinakialaman yung babaeng yun eh. Ano ako? Bakit mo naman ako pinatukan?
Ngayon ka pa nagsisising ugok eh.
Eh,
Sarap na sarap ka naman nung tirahin natin si Camille.
hindi, nagaya lang naman ako sa'yo.
Huwag mo na ako sisihin! Bad trip ka! Baka hindi kita isama sa pagtataguan ko.
Wag naman pre. Ayoko pang mamatay.
Gago ka eh.
At saka baka kasuhan tayo ni Camille eh. Ayoko makulong pre, wag naman.
Kaya nga isara mo yung bunganga mo.
Eh, well,
At sundin mo na lang ang sasabihin ko.
sige.
Sige.
Teka, saan mo babalak na magtago tayo?
Akong bahala.
Hindi.
Ayusin mo na ang mga gamit natin. Kailangan makaalis na tayo dito.
Mang Dexter, kukumustihin ko lang po yung kaibigan ko.
Ay, ayun. Lagi pa rin nakakulong sa kwarto. Laging umiiyak.
Ano na yung balita sa mga rapist?
Eh, hinahanap pa rin sila ng mga pulis.
Ay, kawawa naman ang kaibigan ko. Namatayan na nga. Nagahasa pa. Natakasan pa ng mga rapist.
Naaalala ko si Rex. Sana eh, magpunta siya rito.
Bakit po?
Eh, makatutulong siya sa ikalulutas ng kaso ng kanyang kapatid. Dahil barkada niya sina Andy. At malamang alam ng pamangkin ko kung saan maaaring magtago ang mga walang yun.
Tumulong ho kaya siya kapag nalaman niya?
Eh, bakit naman hindi? Ate ni Rex si Camille.
Eh, naisip ko lang ho kasi wala na sa tamang pag-iisip si Rex dahil sa shabu. Kaya baka ayunan pa niya yung mga lumapastangan sa kanyang ate.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Natapos ko na pong hugasan ang mga pinagkainan natin, Lolo Kulas.
Oh, ang bilis mo ah.
<laughs> Mahusay po kasing gamit yung smart dishwashing. Mabilis makatanggal ng dumi at sebo sa mga plato. Ang bango pa.
Oo, tama ka. Kaya nga yan lagi kong binibili. <laughs>
Eh, Lo, total, wala naman pong gagawin ngayon dito. Gusto ko po sana magpaalam muna sa inyo.
Oh, lalabas ka ng sementeryo.
Opo. Gusto ko pong dalawin ang ate ko.
Maganda yung gagawin mo, kaya lang, paano kung saktan ka ng tiyuhin mo?
Kaya ko naman pong tanggapin ang mga pananakit nila eh. Maipadama ko lang sa kanila na nagsisisi na ako.
Sige, tulungan ka nawa ng Diyos. Galing mo, Andy. <laughs> Sa pinagtataguan natin ngayon, safe na tayo. Makakabatak pa tayo, ha?
Oh, sabi ko naman sa'yo, Bobot, akong bahala.
<laughs>
Eh di ngayon, bilib ka na talaga sa akin.
Bilib na bilib. Iba ka talaga, pre. <laughs>
Walang kamalay-malay ang mga tangang pulis na narito lang tayo sa malapit. <laughs>
Ate Camille,
Ikaw?
nalaman ko kay Susie na narito ka kina Tio Dexter. At sinabi niya rin sa akin ang nangyari sa'yo.
Hindi ka na dapat nagpakita sa akin. Hayop ka! Hindi ka dapat! Lumayas ka dito! Hindi kita kailangan!
Ate, patawarin mo ako. Maniwala ka. Pinagsisisihan ko na ang mga pagkakamali ko.
Wala nang silbi pa yung pagsisisi mo! Umalis ka na! Umalis ka na!
Sige, ate. Saktan mo pa ako. Para kahit konti, mabawasan ang sama ng loob na naidulot ko sa'yo.
Pumanaw ang mga magulang natin dahil sa kagagawan mo! At ako naman, nawasak ang buhay dahil din sa'yo! Ano ba ang pagkakasala namin para sabihin ito? Kinamumuhian kita! Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko! <laughs>
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tio Dexter, alam ko, sukurin hanggang langit ang galit niyo sa akin. Hindi ko naman po kayo masisisi. Naging napakatigas ng ulo ko at napahamak ang pamilya ko dahil sa akin. Chong, patawarin niyo po ako.
Gusto kitang patayin. Gusto kitang durugin dahil sa galit na nadarama ko. Pero alam kong wala sa akin ang pagpaparusa, kundi nasa Diyos. Kaya pinauubaya na kita sa Kanya.
Chong.
Lumayas ka!
Wala ang tropa, Andy. Natawagan ko na silang lahat.
Ano? Eh, nasaan?
Nasa kani-kanilang lakad. Para namang hindi ka sanay sa kanila eh.
Bahala nga sila. Tayo na lang ang uminom nitong baon nating alak.
Buti pa nga. Mas makakarami pa tayo ng inom.
Bumili ka ng yelo para mas masarap inumin itong alak.
<laughs> Eh, saan ako bibili? Wala naman ako nakikita ang tindahan dito sa sementeryo.
Eh di magtanong ka sa mga kapitbahay kung saan may tindang yelo dito.
Ikaw na lang.
Ano?
Total, pera ko naman ang ibinili natin ng alak eh.
Ha?
Bago tayo umalis sa inyo, diba? Mula pa nang dumating ka, Rex, malungkot ka. Ano ba nangyari?
Lolo Kulas, suko hanggang langit ang galit nila sa akin.
Hindi lang dahil sa mga nakaraan kong kasalanan, kundi dahil sa pagkakadisgrasya ng ate ko. Dahil din sa akin.
Bakit? Na paano kapatid mo?
Ginahasa po siya ng dalawa kong kaibigan.
Diyos ko.
Kaya muhing-muhi po sila sa akin.
Dapat kasuhan nila ang mga buhong na yon.
Ginawa na po nila. Sabi ng kaibigan ng ate ko. Kaya nga po bago ako umuwi dito, nagdaan ako sa istasyon ng pulis. Sinabi ko po ang lahat ng nalalaman ko tungkol sa mga yon.
Tao po. Lolo Kulas.
Babay, si Andy yun na.
Andy?
Oo, bagong salta sila sa lugar na ito.
Lolo Kulas.
Kaibigan niyang si Bobot. Si Tino yung nagbigay ng pahintulot sa kanilang makatuloy dito.
Lolo Kulas, nariyan po ba kayo?
Lolo Kulas, ang Andy na yon na nasa labas itong bahay niyo, siya ang gumahasa sa ate ko.
Ano?
Papatayin ko siya!
Ano ang magaganap sa tagpong ating iniwan? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Camille. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutiang. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.